Hi, hello, magandang araw. So, bali, no? <laughs> Medyo bakas pa yung tama sa atin dito. Pero medyo pagaling na to. Ano na lang, yung pinakapasa na lang. Pero tuloy lang. Napakaliit na na bagay kumpara sa problema ng iba. So, bali, mag-ano kami ngayon. Uh, lalabas muna kami. Labas kami ngayon kasi may mga gagawin-gawin kami. Una na, mag mag-grocery kami. Tapos, uh, itong itong ang dalawang relo. Palalagyan ko ng battery. Medyo matagal na to eh. Ito, may pepper. Palitan ko ng battery. Itong dalawang relo. Palalagyan ko ng battery. Palit battery na to eh. Ito, medyo matagal na to eh. Baliktad pala. Ito. Tapos ito, Casio. Tapos, magpapa-alter si nanay nung ano, nung uniform niya ng pantupad. Nga medyo ano na siya eh, lumiit na siya. Yung tahi nung uniform niya, sukat pa nung dati, kaya medyo lumuwag na. So, sabi ko ipa-repair niya na kasi ano, mas maganda tignan pagka medyo binawas-bawasan or parang pinalitan.
Dito muna. O dito na. Sa kapatid ata yun nandito sa gilid.
Ikaw, saan ka ba nagpa-battery?
Dito sa kabila.
Lakad muna kami dito. Ito, papabattery ko dalawa.
Papapal.
Dalawang relo. <laughs> So doon kami sa pinag-aanoan niya dati.
Okay na.
Saan ba? Ah, dito na lang. Sino kaya ate?
Palit battery, ate.
Oh, dami na ni. Lalakad na kami dito.
Nakabili ako madaming ukay. Wala na kasi ako masuot na short.
Madami ano, mainit. Kaya nakasalamin ako kasi medyo maitim pa yung mata ko eh.
<laughs>
Kaya ayoko na magmas mainit.
Kasi namin ang battery. May ukay-ukay sila.
Bali dito kami mag-grocery. Sa may Glimart. Sa may parang. Grocery time. Stop, look, and listen.
Oh, pasalubong daw, sabi ni Pepper. Ay, pasalubong.
<laughs>
Okay, oo.
So, bali ganito kami mag-grocery. Nag-umpisa kami sa ano, sa pinakadulo. Tapos iniikot namin lahat ng ano, stante. Para siguro wala, wala kami makalimutan. Blue na lang lahat, no?
Oo, naubos ko na yung purple kasi ginamit ko yun sa mga shorts na nakaraan. Ah, ito.
Bibili ka pa ng panghugas.
Oo, oh, bibili. <laughs>
Pero okay naman yung sa Dali, no?
Okay naman. Kaya lang, bibili pa din ako. Ano ba? Ano ba ang gamit natin nakaraan? Joy ba yun?
Hindi. Surf.
Sure. Mag-ano naman tayo ngayon? Joy.
May lagayan.
Ah, uh, gaya natin si Tita. Si Japs. Tita, shout out sa'yo. <laughs> Namimiss na kita. May bago, may bago.
Ayan, side.
Tingnan mo, oh. Expert clean daw.
Baka di mo mag-stand yung amoy niyan.
Bango kaya? Ay, ito meron, meron. Merong expert clean na may ano, perfume. Ito isa. Garden Bloom.
Sige, yan na lang.
Meron pa naman dun. So, dalawa lang bibilin ko.
Uh-uh.
Ano, hobby namin maglaba.
Hmm.
Ay, kat sa ano, lamok ay ipis.
Mga nakaraan, medyo ano eh, no?
Meron ba yung...
Malamok sa atin. Baygon na lang kasi parang, di ba nag-try tayo nito mga quick.
Wala namang kasaysayan yun.
O kaya yung ano, ibang ano, multi-insect kill.
Ay, hindi, sasaksak ko din yung ganito natin. May ganito tayo eh.
Aquabix. May ano pa ba yan?
Oo, meron pang ba?
Hmm?
Sa downspout yung nanggagaling.
O sa mga drain. May ganun talaga sa mga drain. That's cool.
Teka, Scarbite.
Steel wool.
Papagal, papalitan ko na yun nandun kasi parang ayaw na niya eh. Sabi niya, sungo na siya.
Doon na kami gumagamit ng Scotch Brite eh. Kasi mas malagas. Ewan ko kung sa amin lang. Naka ano kami, Scrub Daddy.
Safeguard. Mabango yun eh, safeguard na dilaw. <laughs> Yan, ano. Isa na lang ano natin dyan. Stock.
Toothpaste.
Isang tube na lang.
Ito na lang. Kakapalit naman para lang may stock.
Ay nga pala, naipatay niya ng ano, yung t-shirt mo.
Ay, eto. Baka pala makikita nyo to sa newsfeed nyo. And kung may extra naman kayong pera.
Ano ang pangalan ng bata?
Extend nyo yung help nyo kay Ken.
Ken ba?
Ken, oo.
Ah, si Ken.
Meron siyang ano.
So, may pinagdaraan ng sakit si Ken.
Basta kayo na lang yung magbasa.
So, nag-purchase kami ng t-shirt. Parang ano siya, t-shirt for a cause. So, baka pag napanood sa feed niyo.
Oo. Yes.
Maliit na tulong lang naman yan, pero ano, malaki yan para sa kanila. Sa mga seasoning naman, medyo hindi na kami gumagamit ng mga ganito. Kasi nga, ah, nag-iiwas kami sa mga ano,
Alam mo ba tayo, hindi ko matandaan kung bumili ba tayo ng black pepper.
sakit sa organ. Ano?
Nung, hindi ko matandaan kung bumili tayo ng ganito nung isang mag-grocery tayo.
Parang hindi.
Hindi ba? Ang alam ko, bumili naman tayo.
Oo.
Isip ako ng mantika natin.
Ayaw mo na ng mantika.
Ano? Ano?
Papalit daw ng mantika. Iisip pa siya. Ayan kayang klaro na eh.
Yun yung ga- ano natin ngayon.
Palm.
Yan yung ginagamit natin ngayon.
Yun ah.
Naisip ko kasi kung canola o mag-olive oil ako. Gawa na lang ako.
So, bale, walang, walang napiling mantika. Ang balak, bibili ng nyog. Tapos, ah, uh, anong tawag dun sa ginagawa dun ay sa nyog?
Gagawin man langis.
So, parang yung pinakaunang gata.
Oo, tapos yun yung magiging mantika natin.
Tapos yun, papa, ano mo, isasalang mo sa kawali hanggang sa magmantika siya.
A sugar.
Pang bake. Tata, excuse si kuya.
Sorry po. Ay ko. Ayan, sukal.
Pang bake yan. Pero hindi na kami nag-sugar.
Gatas.
O, kasi minsan, sobrang puyat, pagod,
<laughs>
recharge. Diba?
Lipton?
Oo, chamomile. Wala ata ito eh.
Ah, pwede siya per piece.
Oo. Gabi Pasko.
Yung maliit na ano na eh.
Nga?
Magic plate.
Ano, gusto mo yun?
Oo.
Ay, tingnan mo, oh. Evolution ng lobo.
Hmm. Lobo biscuits. Ano yan? <laughs> Baka durog.
Hindi. Ano pa? Para may pang biscuit-biscuit ka.
Salamat.
Nakakamiss din naman minsan. So, nag, ano ko.
Oo.
Eh, mag, mag-stock ka nito. Kasi nung nakaraan,
Paano kasi? <laughs> Sabi niya, mag-stock daw ako ng ganito, mga pineapple. Na isang gabi kasi, nagluto kami ng ano, sinigang na hipon.
ipon.
Ilang piraso yun?
Anim lang yun, tas dalawa lang akin.
Hindi mga anim. Parang nakadalawa lang siya, di apat. Medyo may size din yung ano, hipon. Sabi niya sa akin, sige, ubusin mo na yan. <laughs> Tapos, nung gabi, may pang-B P kasi kami sa bahay, monitoring namin. Mataas yung dugo. <laughs>
May blood siya eh.
Pero nangyari na rin yung dati kasi, ano naman sa crab. So, nung kagabihan, may parang medical akong pupuntahan. Diyan sa Kapilo. Taas din ang dugo ko, kaya ano, medyo naghihinay-hinay din ako sa seafoods. Lalo na yung crabs tsaka yung shrimp.
O, di ba? Five pesos lang.
Dapat siguro yan ay naka-styro, no? Doon lang sa garahe. Sa subdivision.
Friends na ano, na bata dun sa amin.
Kausap niya yung mga bata doon.
<laughs>
Yari ka sa mga magulang nun, Nay. So, ito na yung pinaka-last na ano, skinita dito. Ano, wala na.
Ikaw po, dito.
Time na.
Babayad na kami.
Bali, ito yung mga pinamili namin. Ito lang. Mga ano lang. Talagang basic lang na ano, gamit sa bahay. Ito, mga panlaba.
Na pang-hygiene. Tapos konting stock ng ito, gatas, mga snacks.
Hindi na kami masyado sa ano, sa snacks kasi balance eating.
Tapos yan. Mga frozen. Frozen, wala na din. Hindi na din kami nagpo-frozen. Tapos yung mga delata, inubos na lang namin yung mga delata. Yan. Pero,
Bumili pa nga ako nito isa.
yung white,
Hindi, isa pang ganito.
oh, sige, ako na lang.
Kasi mabilis maubos. Ito lang, sakto.
Bale ito, ganito kadami. Ito hanggang Yakult. Ibang cart na yun. <laughs> Ito lang yung sa amin. Mga tansya ko, nasa two, ano pa ito na? two thousand na.
More or less.
No, mga two thousand pa itong mga.
Kung makita niyo yung grocery namin dati, punong-puno yun ng mga ano, chichirya.
Pero dati talaga, yung mga grocery namin dati talagang ano, kala mo pantindahan eh.
Oo. Ngayon, hindi mo na ako maano maganon. Tara na. Uwi na kami.
Yan, pauwi na kami.
Kasi tanghali na.
Dito kami namamalengke sa ano, ay, nag-grocery sa Para.
Nung kalilipat namin sa San Mateo, dito kami.
Kasi nag, nag-compare din kami ng mga presyo-presyo dun sa grocery dun.
Price.
Ano, mas mababa pa din dito sa Para.
Basta pag makita nyo sa feed nyo yung gantong t-shirt, tapos capable naman kayo to help. Hirap na hirap siya eh. Layo kasi sa may seven eleven. Tapos ayun sinabi oh.
Kapit na tayo, Nabi.
Tadan!
Open.
O, diba? Nagbubukas ng kusa.
Walang, pa masusugat na yung ano.
Gawa naman ako.
<laughs>
Sabi ni Kuya, akala niya daw transformer. Nagbukas mag-isa.
Bali, dito na kami sa sasakyan.
Yeah.
Bigyan lang natin si Kuya ng malupit na ano.
Pang ano niya, merienda. Hindi pang yosi eh, pang merienda dapat.
Bahala na siya. <laughs>
Uwi na muna kami sa amin.
So, yun lang yung grocery namin ngayon. Ah, hindi pala natuloy yung pag-ano namin, pagpaparepair ng uniform niya. So, Friday na lang daw.
Oo, sa Friday na lang.
Pero yun lang, ah, pabalik namin ng San Mateo.